So guys, tuturuan natin si Eri mag-arm wrestle. Ngayon ito guys ang pinaka ano namin yan. Tuturuan ko si Eri mag-arm wrestling kasi
Ako si Erin. Teka lang, teka lang, boy.
yan siya.
Teka lang, aray!
Yan. Para guys, para guys matuto din siya. Ilayo kaya natin.
What if...
Ilayo kaya natin.
Eh, layo pa, layo, layo.
Ang guys, ina-adjust pa namin yan. Ito guys, tuturuan natin si Erin kasi di pa siya marunong. Partida, mataba siya.
<laughs> Yan na.
Tama guys, testing namin guys.
Oh.
Yung ano, unang pagka-game namin.
Easy, easy muna.
Easy muna. Yan guys, easy pa lang yan guys. Ito guys, tuturuan natin sa mga moves. Ano ba ang mga alam mo mga moves?
Ganyan. Tas, kapag bi- pabitaw ako, igaganon ko agad.
Oh. Yan. Ito guys, may tuturo pa.
Tas, yung ano, yung lusog.
Ito guys, may tuturo pa ako sa kanya. Hindi niya pa to alam. Kapag ka siya naunahan guys gumanon, kapag ka unahan, pag naunahan ka gumanon, kunyari, di ba malaki, di ba ano ano?
Kapag ganito,
Ah, pag gaganon ka na, ganito gagawin mo, ganito gagawin mo. Di ba yan, may ganon. Magpapaganon ka. Para, para mahatak mo siya pag ganon.
<laughs> Uy, si Tata, aray!
Para mahatak mo siya pag ganon.
Oh.
Tapos kapag nakaangat na ulit, igagawin mo siya kayo. Igagawin mo. Di ba? Sure panalo ko doon.
Oh, medium, medium, medium!
Tama, kunyari, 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 gumagawa ko na. Ihatak mo siya pag ganun. Ihatak mo. Okay.
Uy, si Tiyan, nataas na. Ganito.
Di! Diba dyan, kunyari, ganyan. Gagawin mo lang ako lang. Siyempre, wala pa kasi.
Matalo. <laughs>
Huwag pa siyempre titigasin mo. Siyempre, ganyan. Pag ganyan, dapat ano mo. Iangat mo siya. Pagkaangat, itotodo mo siya pag gagawin mo. O, testing, testing mo, testing mo pag nandito ka na.
Teka lang.
Umaangat ka eh. Dapat ikapit mo dyan, tapos i, i, ito, igagawin mo. Diba yan? Hindi kasi, ba't kasi nandyan kasi ano mo, lahat nandito yan.
Aray, ang sakit.
Lahat nandito yan. Nandyan. Tapos pag, pagka ganon, pag mo iusod, i, ito, ito yung gagawin mo. Igagawin mo, ibubuka ka mo. Yan, pagka gagawin mo, ibuka ka mo. Hindi, wala pa kasi. Kapag di mo kaya, siyempre, ibuka ka mo. Dito mo, siyempre, ibuka ka mo din. Ibuka ka mo, iganon mo. Buka ka mo. Pag kasi nandyan, dito ka dapat yan. Ibuka ka mo. Yan. Tapos, dapat higa ka pa ganun. Higa ka pa ganun. Higa, higa ka. Yan o. Diba, ano? Ipag nakaangat na, ipipihit mo siya, iganon na. O, diba? Diba?
Sakit.
Guys! Ito guys, estudyante ko to guys sa may ano. Guys. Estudyante natin yan guys. Ngayon guys, testing namin guys.
One.
One, two, three, go.
Ah, di ba? Nakakaya mo na ako. Hapa, hapa, hapa. Ito ah, serious to ah. One, two, three.
Oh.
Diba? Natutunan siya. Guys, tetesting namin guys maglaban. Up to two. Up to two to guys. Up to two. Okay.
Oh, race, race, race.
One, two, three, go.
Ah!
Guys! First round na to. Pangalawang round na. Kaliwa kanan.
Kal dito. Dito lang ako sanay.
One. One, two, three, go. Mm. Tuturuan pa natin siya. Sa kaliwa ka dapat. Okay. Ito. Yan. Sabi, ang pagkaganyan mo, igagawin mo siyempre yan.
Tapos paunahan. Par, try ko muna.
Tapos,
Mag count ka one, two, three.
one, two, three, go.
Kaya, hindi, hindi, hindi ka gaganon.
Hindi, ganito.
Hindi, hindi mo titigasan.
Okay. One, two, three, go.
Hindi mo nga titigasan.
One, two, three, go.
Nagpa-practice nga lang.
One, two, three, go. One, two, three, go. One, two, three, go. One, two, three, go. One, two, three, go.
<laughs>
Ito, ganito. Ito, may tuturo ka sa technique. Di ba? Di ba may naamo na? Kapag kasabi ng go, hayaan mo siya umauna. Hindi, huwag ka, ano, hayaan mo siya mauna pag ganon. Technique, ah, di ba? Nag, ano?
Alam ko niyan, par.
Ano?
Yan.
Oh, oh.
Hayaan mo. Tapos kapag, ano, humina na siya, iga, bigla mo Ah, alam ko na kasi yun.
Hindi nga! Ganon, ganyan, di ba? Kapag ganyan, nauna, di ba? Paunahan na kayo, nauna siya. I-counter mo dyan, di ba? Try mo ay ganon. I-counter dyan. Hindi kasi ganyan. Yung tabi niya yan. Pag ganyan, counter yan, di ba? Hawak ka di ba dito? Ano, ano mo na.
Mm.
Ipupush mo siya pag ganon. Ipupush mo siya.
<coughs> Try ko nga.
Okay, one, two, three, go. Wag, wag ka ano. Di ba, pag wag, wag mo siya igaganon. Itatapron. Dapat, pag nakaganon siya, dapat steady ka lang sa ganon. Steady mo siya pag ganon. Ganon.
Oh.
Ganon. Try mo, try mo, try mo. Pag ganon. Siyempre, igagawin mo. Yan. Iyan. Itodo mo. Wait lang, hook yan! Hook yan! Hook! Hook yan, di ba? Pag ganon. Ganyan. Ayan, sige. Tapos iunti mo, ibababa siya pag ganon.
Siya dalawa pala. Oh, tapos kaya nga, di ba, nauna ka yung pag pero nakakaunter ang kita sa pagka. Di ba?
<laughs> What if, what if, bago pa siya gumanon, ginanong ko na.
Di ba?
<laughs>
Hindi. Wag yun! Mama, ma, pero di ba pagka ganun na? Eh, mauna ka niya, eh, ganun. Di ba? Ba, nga sa kanya. Di ba?
Ano to? Ilan minutes na? Six minutes.
Siyempre, kaya matagal pa to. Oo, ganito din nga ako niya. May nagturo lang sa akin. Sobrang hirap na hirap ako eh. O, di ba? Kaya to.
Fireworks! Fireworks! O may nagbabarilan.
Kaya to, ito, ano pa matuturo sa'yo? Hook and top roll. Hook?
Hook!
Wala.
Oh, alam ko na, alam ko na.
Hook.
Alam ko na!
Oh. Oh, mali. Mali.
Hook.
Mali.
Tapos,
Mali. Mali. Hook. Ay, hindi. Ano pala yun? Tawag doon.
top roll!
Hindi, back, back strength. Back strength ba yun? Basta guys, i-comment nyo na lang kung ano yun. Yung igaganito mo siya. Di ba, pagkaganyan mo, di ba, pagkaganyan mo.
<laughs>
Game. Nagka, ano, di ba, game na kayo. Ganito, nandiyan pa kayo naka-steady. Di ba, di ba, nakaganyan ka na, nauna ka sa ganyan. Iatak mo siya pag ganon. Iatak mo siya pag ganon. Pagka ganon, i-change position mo into top roll. Kaya to, di ba? Di ba, nauna ka dun sa hook. Di ba, nauna ka sa hook. Nakaganon na siya. I-hook mo siya pag ganon. Tapos, babaliktadin mo. Tapos, into top roll. Diba?
Try ka, try.
Kaya ganito, one, two, three. Oh, di ba?
Oh,
One, two, three, four, try mo. Ayan. Oh.
oh, ulit.
Yan. Tapos, one, two, three. Oh, yan. Pagka gano'n mo, hook mo.
Wala, konting mo to.
Yan. Guys, pag ano mo na kami papahinga. One mi-, two, one minute. So, guys, binigyan na namin ng yan.
Nilagyan namin ng kumot dahil sumasakit yung ganito.
Guys, ito guys. Yan. Pag ganito naman, kapag naunahan ka, syempre, sanay na yung kalaban mo, nauna ka sa ganon, uy, mahirapan ka na. Alam mo ano counter dyan. Diba? Kunyari, oh, yan, nakaganyan ka. Ano, sa tingin mo, ano counter dyan? Pag nakaganyan ako.
Gaganto ko. <coughs> Hindi ko kaya.
Ganito, ganito. Diba, diba nakaganyan ako? Count, oh, ganunan mo ako. Yan, nakaganyan. Hindi kasi ganyan. Ganyan, diba yan? Wait lang, wait lang. <laughs> Hirap sa'yo. Yan, ganyan. Pag ganyan, di ba? Di ka makaganon, di ka makaganon. Kasi, di ba?
Oo na.
Itatap roll mo, itatap roll. Di ba? Ikaganyan mo, ididiretso mo siya. Itatap roll mo.
<coughs> Hindi ko ano. Hindi ko mapalagan.
O, try natin isa. One, two.
<laughs> Try nga natin ulit.
Top roll.
Try nga natin.
Ano to, serious?
Ikaw gaganon.
Okay, one, two, three.
Tatry ko lang. Itatry. Wag mo, ano, wag mo iganon. Wag mo tigasan. One, two.
Tigasan ko na para matuto ka. Pero di ko naman igagawin. Titigasan ko lang din.
Aray! Sumakit yung dito ko!
Ito naman din ako. Ito pa, matuturuan pa ako sa'yo. Tawag doon.
Wag na!
Tawag doon.
Napagod na ako.
The last one na to. Two, up to two tayo. Tingnan natin kung gumaling ka na. One, two, three, go!
Talo.
Cellphone ko! <laughs>
Talo, talo boy, talo.
Talo guys! Okay, lumalakas na siya, lumalakas na siya. Lumalakas na. Oh, one, one, two, three, go.
Talo.
Sakit! Up to five na, up to five. One, two, three.
Talo.
Guys, nahihirap na niya! Ayun na. Oh.
Talo.
Guys, isang beses pag natalo na nila ako dito. One, two, three, go.
Oh.
One, two, three. Focus na lang. One, two, three.
Tama, susuksok ko pa. Susuksok ko pa. Oh.
Cellphone ko!
Sorry guys, sorry, sorry.
Sorry guys. Ah, wait lang, ilalayo natin. Yan. Yan. Yan, tapos. One, two, three, go. Oh. Dikit yun, dikit! Dikit! Oh. Four, one. Baka mahabol pa kita! One, three. One. One, two, three, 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 one, two, three, go. Up to ten. Ay, ito guys. Guys, up to ten na.
Five na ako.
Guys, habol natin to. One, two.
Uy, teka lang, wala akong countdown.
One, two, three.
Talo.
Oh, six na siya. Habulin natin to.
Talo.
Wala pa!
<laughs> Talo, boy!
Okay, seven.
Talo, seven.
One, two, three. Ba't kami ito?
<laughs> Teka.
Okay, one.
Oh, pahinga mo na one minute.
Ah, habulin kita! One, two, three. Habulin kita. Habulin kita. One, two, three.
Talo.
Oh, eight na siya, guys. One, three.
Talo.
Talo. One, two, three. Uy, ang hinagis kamay ko.
Talo.
Hapa. Hapa. Walang po ka na. Na. One, two, three.
Teka lang.
Three. One, two. Pa, hapa, hapa. Four, two. Bitaw ka ng bitaw ah! Gawin ko natin totoong laro. Kapag nakadalawang bitaw ka, ano, sa kalaban mapupunta yung puntos. Par, tapos ka na! Oh, apat na ako, ikaw, ten. Eh, up to fifteen naman to eh.
Quince, ilan yun?
fifteen. one, two, three, four, eleven, two, three. Kung dikit siya.
Hindi mo yan dikit.
Ikaw, four, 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 five, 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 five.
Naganon pare. Naganon pare. Pare, naganon. Pare, naganon.
eleven ka naman eh. one, two, three, four, six.
Teka lang, boy.
Ah.
Papahinga muna ako.
Ah, oh, haba.
Pahinga, one minute.
Last one, last one na, last one na. Okay, one.
Teka lang.
Yung paglag ano yun ah, let, ano na, fifteen. Pause. <laughs> Guys! <laughs> Hanggang mag fifteen. Hihintay ako hanggang mag fifteen. Ito guys, may fifteen kasi dito. Kaya di nyo makikita. Ay, fifteen na. one, two, three, five, twelve.
O, twelve na. O, hanggang fifteen na.
Oh, oh. Oh, hanggang fifteen.
O, pagod na ako ah.
One, two.
Talo.
Wala pa nga.
Talo, boy!
Wala yun ah.
Talo yan, boy!
Wala, pagod ka.
Talo, boy!
thirteen, thirteen ka. Okay. Ano, hindi na ka. Oh, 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 bakit?
Oh, teka lang, boy! Walang countdown!
Bakit?
Hindi ko alam! Walang countdown!
Biglaan talaga yun kapag ano, kung sakali sa to.
One, two, three!
Kung kasali.
One, two, three!
Wala, wala. One, two,
Di ko panalo! Ako panalo!
no, no. Nine na, ikaw ano.
fourteen na ako!
thirteen, ano, thirteen.
fourteen na ako!
Wala, nine na ako. One, two, three.
Teka lang.
Ten.
Papagod. Nakataas yung ano mo!
Ha? Wala.
Nataas! Ano ten?
Ten na ako, bakit?
Seven!
<laughs> Seven. Ang duga mo ah.
Seven!
Duga mo ah. Wala pa, wala pa.
Talo!
Wala pa eh.
Talo!
Wala ako. Di fourteen ka pa lang.
Talo!
Do, di fourteen ka pa lang. Hmm.
Teka lang, walang countdown!
Wala. Wala.
Walang, walang countdown!
Ba't sabi mo, panalo ka? Oh, wala, one. Oh, wala pa. No. Oh, one, two, three, go.
Go!
Go.
Talo!
Wala, wala, wala. Okay, wala.
Aray!
Wala nga yun.
Aray!
Wala nga yun. Wala yun. Game. Kaliwa, kaliwa, kaliwa.
Ayoko na! Ayoko na!
Kaliwa. Talo siya, guys. Talo, talo. Talo siya. Go,
Aray! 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 Is it?
Guys, panalo ako. Peace out!